kaya tapos na natin mag sit up no? dito yung mga gamit natin kaya tapos na natin mag sit up so ito hagis tayo dito <laughs> alis na naman tayo ng ano ng kati sa pamimingwit naka fishing na naman yun know, o mapawa water lily so try natin dito paagos tayo yun Tingnan natin kung may kakagat Yun Nilubog na Ayan na Nilubog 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 Sige nilubog na guys Tingnan natin, tingnan natin kung may kakagrat. Pagos, no? Yun, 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 yun. Improvise lang natin yung floater na yan Improvise Aba, aba Aba yun,

Oh. Dali. Dali. Fish on. Fish ah. on. <laughs> Kaya lang din natin siya kukunin. Kasi Shadow baby pa. masyadong mahangin masyadong baby pa dapat malaki-laki malaki-laki yung mahuhuli natin malaki no oh, malaki dapat Madali na ang ating bagong paminwid ah, Mga yung malaki-laki Try natin doon sa dulo Sa dulo spoon Peace spoon Kaya lang maliit Ay kanduli <laughs> ah, Kanduli Ayos talaga huwag to be, huwag kayo dito matinig kayo ng kanduli kanduli to ha? ha? anong pangalan mo nga? ha? anong pangalan mo? Wag, wag yan, wag yan, pamain ko, papamain ko yan Pamain Pwede mong sakay dito sa bangka, boss? Pwede yan? <laughs> Maglaro-laro lang ba? Huwag ka dito! Maho. Hulog ka Push on He's on boy lun, <laughs> Hmm Listen, boy. Huh? Oh. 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 Ayos, oh. Be soon. <laughs> Bagus, Om. Ah, asal si uh, ano. <laughs> asal si siapa? Oh. Dah nih bro. Ah. tayo prepare uwi na uwi na ayos na nag enjoy na nag enjoy na tayo guys ano so, to bakit lumambot yung isa na. Nag-enjoy na. So, pasok na natin ang ating plumbing wait. So, nag-enjoy na tayo guys. Pre- pack up na pack up thanks for watching na guys thanks for watching thanks for watching Okay, thank you. Thank you. <laughs> thank you. Thank you. Salamat, salamat. Nag-enjoy na. na guys Uwi ana, Galing tayo sa Napintan Napintan Bridge Uwi tayo ng So yun Dito na lang natin tatapusin ang ating video Thanks for watching Thanks for watching